Niya, bakit ayaw magsalita ni ng ating resource uh, person nung mga taong nangihingi sa kanya from the past administration. At ang at kung bakit ang binanggit niya lang sa kanyang uh, affidavit ay yung mga taong nangihingi sa kanya in the current administration. Uh, just for context and for clarity uh, uh Mr. resource person yung po ba nga nangihingi sa inyo noong mga nakarang administrasyon? Yung panahon ni Pangulong Duterte, panahon ni Pangulong Aquino, panahon ni Pangulong Arroyo. nag silang humingi, di po ba? Ah uh, yes, Your, Honor. Kayo po ba ay nagbigay sa kanila? Ah uh, Your Honor, hindi po. Okay. So ang ibig sa mga tweet, kaya lang nakalagay yung mga pangalan dito, ng, uh, dito sa 18 congressmen na binanggit nyo. Dahil well, ito ay natuloy yung bigayan. Ah uh, yes, yes po, Your Honor. Kaya nakalista ang mga pangalan nila dito. Kasi ito po yung meron po akong physical knowledge po. So yung mga failed attempts na kumuha sa sa'yo, hindi mo sinama dito? Kasi hindi na mo po successful. Pero may attempt? Yes po, Your Honor. So ito lang mga ito, yung nakapagbigay ka? Yes po, Your Honor. So bakit nung naka, anong pinagkabang nakaraang administrasyon at uh, sa kasulukuyang administrasyon? Bakit ngayon, eh, tila bumigay ka na sumama sa sistema nila? Ba't nung nakaraan, eh, kaya mo naman pigilan na sarili mo na magbigay? Anong pinagkaiba ng administrasyon na to sa nakaraang administrasyon? ah uh, dati po kasi, nung uh, nakaraang tatlong administrasyon, unlimited po ang pagsali sa bidding. Kahit madisqualified ka ng isang daang ulit, wala pong tinatawag na uh, three-strike policy. At patutunayan po yan ng lahat ng contractor sa buong DPWS na takot silang sumali ng sumali sa bidding dahil mabablocked sila pag tatlong ulit silang na disqualified. Kasi may department order po na tinatawag na three-strike policy. Okay. You've been a contractor since 2003. Sabi niya po sa inyong salaysay. Ah, uh, yes po. In a span of... Uh... 21 years or 24 years? Tama 23 po years po. 23 years uh, being a contractor. Meron ba dyan sa mga ginawa niyong infrastructure projects ay uh, tinaguri ang ghost project? Wala po kahit isa. Kaya nga po, nagbigay po ako ng aking affidavit kasi sinasama po nila kaming pilit sa ghost projects. Pero wala po kami talagang ghost projects. Ang mali lang po, binigay po nila kay PBBM na listahan Mali po ang DPWH Central sa binigay na coordinates po ang nagkamali. Yung katulad po ng, ano po, yung coordinates po talagang mali. Talagang physical, may picture lahat, ginawa. Pero sinasabi nila, ghost, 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 ghost. Wala ang katapusang ghost, ghost, ghost na yan. Eh talagang wala naman. So, yung project po na yun na itinag sa inyo, ay eh, hindi nyo ginawa. Project ng iba yon Opo, ang tinuturo sa amin, ghost amin daw. Tulad ng kayawaw na lang po iba ang coordination niya nakaiwawaw yung lugar na yun uh, substandard pero na, sinabi St. Timothy daw Alpha daw kulang okay. na lang ipatubos pa sa amin yung ano yung pagkamatay ni Rizal eh hindi okay. ba ay sorry sorry okay.